At ayun nga mga par, pagpasok pa lang namin yan, yung kareto na yan, nakikita niyo yan. Yan, di ba? Napakagaling. Yan, iwasan na lang natin yan kasi priority natin yung mga kamote yan eh. Pag kamote guys, pinapriority yan. Yan, di ba? Yan, bali iniwasan natin yan. Yan. Oh, napakaganda ng mga parada guys. Tapos dito naman guys, merong e-bike nasa gitna.
Galing parada ng e-bike.
Yan.
Sakop yung kalsada.
Ngayon, iiwasan na lang natin yan kasi priority natin yung mga kamote guys. Yan. Iwasan natin yan. May e-bike din, oh, bandang nasa gitna na rin. Tsaka dito guys, yan, L3 nasa kaliwa. Yan, tapos dalawang nakaparada dyan sa unahan. Bali naka-hazard naman, okay naman, kaso nga lang, eh, dapat ginilid-gilid lang din ng konti. Pero iwasan lang natin yan kasi siyempre, di ba, priority nga natin yung mga ganyan guys. Yan. Dito, halos kinain ko na yung kabilang linya kasi siyempre priority natin yung mga kamote. Yan, di ba? Oh. Yan, kabilaan, mga double parking yan, yan. Yan. Yan, kabilaan, no? May nagtitinda sa kabila, may nakaparada sa kabila. As dito naman, dalawang L3, oh, di ba?
Kabilaan parada.
L3 sa kaliwa, tapos e-bike sa kanan, di ba? Iwasan na lang natin yan guys kasi priority natin yung mga kamote guys. Yan, tapos may sumalubong pa na kamote. Napakalupit. Yan. Kasi mga nasa gitna, mga naglalakad, mga nasa SM yan. Yan, diba? Iwasan lang natin yan kasi nasa SM sila eh. Diba? Mga namamasyal yan. O, tapos dito naman, meron naman isa ditong kamote na naman. Yan. O, tingnan mo naman guys. Oh. Yan, tingnan nyo yan guys. Tingnan nyo, tingnan nyo. Iwasan na naman natin yan kasi nga, priority natin yung mga ganyan guys. Diba? Special yan ba yan? Yan, iwasan natin yan. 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 Halos kumain na naman tayo ng kabilang linya dyan guys kasi iiwasan natin yung mga priority. Yan. Oh. Oh, meron sa kabila na naman. Oh, di ba?
Kung sa pasaway lang guys, dito nyo na talaga makikita yung mga ano, mga lahat ng klase ng pasaway. Meron dito, mga walang helmet, ayan. Diba? O, tingnan mo. O, tingnan mo, ito. Para mga walang pakialam, oh. Grabe ba? Oh. Sus. Iwasan natin yan kasi priority natin yung mga ganyan guys. Special sa atin yung mga ganyan. Ayan. Dito naman guys, merong isang tricycle driver na pumick up ng pasahero sa gitna pa mismo. Ayan. Yan sa unahan. Sa unahan ng violet na yan. Yan. Siyempre, inantay natin kasi nga special nga yung mga yan. Special sa atin yung mga kamote ba? Ah. Diba? Sandali lang naman sila nakabala, pero okay lang yan kasi special nga sa atin yung mga yan. Diba? Sandali lang yan. Oh, tingnan niyo naman, oh, sandali lang. Oh, si ate nga, oh, yun, naka-backride, oh, parang, oh, tingnan niyo naman yung pagmumukha ni ate, parang nakabisangot na. At ayun guys, dito na lang natin muna puputulin ang ating video. Thank you for watching guys. Please like and share for more videos. At huwag nyo rin kalimutan guys mag-subscribe sa ating YouTube channel. Thank you!